Sapul naman sa video ang rambulan ng mga kabataan sa Barangay 12 Dagat-Dagatan, Caloocan. Ang barangay aminadong hirap ng sawayin ang mga bata dahil armado ang mga ito ng mga patalim at pampasabog. Magbabalita si Dave Abuel.
Sakit sa ulo ng Barangay 12 Dagat-Dagatan sa Caloocan City ang mga kabataang ito. Nito lang Huwebes, nakuna ng ilan sa kanilang may hawak na sulo. Ilang saglit pa, nagkahabulan na. Hindi pa sila nakontento, nagbatuhan pa ng boteng sumasabog o molotov. Ang ilan, malapit pa sa mga nakaparadang sasakyan. Ang barangay, aminadong nahihirapan na.
Minsan nga, binabato kami, sir. Binabato kami ng molotov, bato. Ay, wala naman kami magawa talaga kasi pag pasok namin yan, takbuhan na yan. May mga dalang mga patalim, may mga, yung mga improvised na baril. Kaya hindi kami <laughs> natatakot kami pumasok. May yung nahuli namin, sir, 14, 12, 13, no? Tatlo, 17 ang pinakamatanda.
Bukod sa pabaya, nagtetengang kawali rin daw ang mga magulang ng mga kabataan kapag pinagsasabihan ng barangay.
Yung mga magulang nila, sir, ano naman eh, parang hindi na raw nila kaya talaga mga anak nila. Halimbawa, eh, matutulog sila. Bigla na raw nawawala, tumatakas. Kaya pinabayaan na lang. Papasok sa DSWD, kinabukasan, makalawa, isang linggo, labas na naman, nandyan na naman sa riot.
Ilang beses na daw nagkaroon ng gulo sa lugar, kaya hindi maiwasang mainis ng ilang residente sa perwisyong dulot nito.
Maraming maraming beses na ho, pati yung monotog, nambabato sila. Kahit dun sa lugar namin. Kung wala pong nagising na kapitbahay namin nung alas 4 ng madaling araw, magkakasunog po dun sa lugar namin.
Sa ngayon, patuloy ang pag-iikot ng barangay. Dinagdagan na rin ang police visibility sa lugar. Para sa One PH, Dave Abuel, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.